Pinalakas na naman ng Pilipinas ang hukbong dagat gamit ang labing walong fully armed warships. Bahagi ba ito ng isang engrandeng diskarte para harapin ang mga banta sa South China Sea? Kung totoo, ito na ang pinakamalaking modernisasyon sa kasaysayan ng hukbong dagat ng Pilipinas. Ngunit totoo ba ang impormasyong ito? Alamin natin ang mga totoong katotohanan. Ilang media outlet at social media posts ang nagsasabing kabibili pa lang ng Pilipinas ng labing walong fully armed warships. Kung totoo, ito ay isang malaking hakbang para sa maritime power ng Pilipinas. Ngunit bago tayo maniwala, tuklasin natin kung anong uri ng mga barko ang pinag-uusapan, kung binili nga ba ito ng Pilipinas, at ano ang mga implikasyon sa seguridad ng rehiyon. Sa katunayan, walang opisyal na ulat na ang Pilipinas ay bumili ng labing walong fully armed warships sa isang pagkakataon. Gayunpaman, ang Pilipinas ay talagang nasa proseso ng isang pangunahing naval modernization na kinabibilangan ng pagkuha ng mga bagong frigate, corvettes, patrol vessel, at mga landing ship. Kumpirmadong Philippine ship orders. Dalawa Jose Rizal class frigates, binili mula sa South Korea, operasyon na. Anim Shaldag M K E Fast Patrol Boats, binili mula sa Israel, ang ilan ay naihatid na. Dalawa Makassar Type L E, Landing Platform Dock, ships, binili mula sa Indonesia, sa yugto ng produksyon. Anim na bagong corvettes mula sa South Korea, kumpirmadong mabibili. Kaya, kahit na nagdagdag ng mga bagong barkong pandigma ang Pilipinas, hindi pa opisyal na napatunayan ang bilang ng labing walong fully armed warships ng sabay-sabay. Kaya, saan nagmula ang pag-aangkin na labing walong bagong barkong pandigma ang nabili? Sa ilalim ng Horizon three Modernization Program, dalawang libo at dalawampu't tatlo, dalawang libo at tatlumpu't walo, target ng Pilipinas na makakuha ng labing walong karagdagang barkong pandigma, ngunit ito ay isang pangmatagalang projection, hindi isang agarang pagbili sa ngayon.
Ang ilang mga barko tulad ng mga corvette mula sa South Korea at mga patrol boat mula sa Israel ay talagang nasa proseso ng paghahatid. Ngunit walang malaking pagbili ng labing walong mga barko sa isang pagkakataon. Bagamat hindi pa napatunayan ang pag-angkin ng labing walong bagong barkong pandigma, talagang pinalalakas ng Pilipinas ang hukbong pandagat upang harapin ang mga banta sa pinag-aagawang karagatan. Sa mas malapit na pakikipagtulungan sa pagtatanggol sa mga bansa tulad ng U S, Japan, South Korea, at Australia, ang Pilipinas ay nagtatayo ng mas mabigat na puwersang maritime. Bukod dito, isinasaalang-alang din ng Pilipinas ang pagbili ng una nitong submarine na magiging game changer sa maritime defense ng bansa. So, totoo bang nakabili na ang Pilipinas ng labing walong fully armed warships? Claim: bumili ang Pilipinas ng labing walong fully armed warships sa isang pagkakataon. Katotohanan, nagdaragdag nga ang Pilipinas ng mga barkong pandigma. Ngunit ang bilang ng labing walong na barko ay hindi naiulat sa opisyal na ulat. Claim: dumating na ang lahat ng barkong ito at handa nang gamitin. Katotohanan, ang ilang mga barko ay nasa proseso ng paggawa at paghahatid, ngunit hindi sa malalaking bilang ng sabay-sabay. Habang pinalalaki ang balita ng labing walong barkong ito, totoo at lumalago ang modernisasyon ng militar ng Pilipinas. Ano sa tingin mo? Dapat bang magdagdag pa ang Pilipinas ng mga barkong pandigma para palakasin ang maritime defense nito? Isulat ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-on ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang mga pinakabagong update sa lakas ng militar ng Pilipinas.